Hangarin, magsama-samang tangkilikin. Si Jose Manalo ang pili.
Mga langgam, kinakawayan, no?
Ang pag-usapan.
<laughs> Hello po!
Iba na.
Iba na.
Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan at Merry Merry Christmas po! Har, har, har!
Maligayang Pasko, Mayor.
Merry Maligayang Pasko po sa atin lahat at pag-ibig ay ibibigay kanino man. Kaya kami po ay nandito ngayon sa Barangay seven eight eight, Zone eighty-six, Santa Ana, Manila!
Yeah! Santa Ana!
Lalo na yung ating uh, uh, Dabar Guard na may bigote.
Oh.
Ang nangyari po kasi, kami nagtatano dito kagabi para ayusin namin yung pagpunta namin ngayon.
Oh.
Nako, siya pa po. Siya pa po ang nabagansya sa sobrang ingay natin dito, ha?
Ano ba mission dyan?
Sige po, Mayor.
Okay.
Ah, ah, ang ang ah, mission po natin nakaschedule.
Mamaya, mamaya daw. Akin na to, akin na.
Hindi.
Akin na to. Akin na.
Sandali lang. Ano ba ang mission natin ngayon?
Ah, uh, eto, Zombie, ang mission natin, ah, Mayor, ang nakaschedule.
Go!
Se.
Senyas.
To follow daw yung kamay.
Okay. Okay, ready? Go!
Se. Manalo. Se. Manalo. Se.
Jose po, hindi ise, ha?
Jose.
Ha? Ano, kakainin mo? Sa'yo yan. Paggawa ng bahay, ha? Congratulations! Eh, eto po, merong, nandiyan ba siya?
Nandito, nandito, Daisy, Daisy Dalaga. There you are.
Ayun.
Tama, tama.
Ang ganda na apelyido, dalaga. <laughs> Thank you. Malayo po ba?
Hindi, malapit na dyan sa road nine.
Kayo ba'y nag-concert kagabi? Paus kayo.
Ang birthday yan nagpunta.
Ho, kahapon pa lang ho.
Alina kayo at mainitan kayo. Halika kayo, punta tayo. Sugod! Inyo.
Kapuputol na eh, ilaw namin. Kasi,
Kailan, kailan po?
Bakit po kayo naputulan?
hindi po nakapagbayad pa kaagad yung aking mga anak eh.
thirty-five. Ayan o, ayan o. Oh, oh.
Nakatingin pa, oh.
Para, ah, ang tagal na yan. thirty-five years pa yung picture na yan, pero walang nagbabago, oh.
Tama.
Para sa mga katikati sa balat o problema sa balat dulot ng fungi.
Ipon Kisol mo!
Pure Gold!
Pure Gold!
Isa rin pa birthday ang ng mga pakulo nila, kagaya na lang ng free tote bag at mga
Dalawamput libo, tatlumput libo, apatnaput libo, limamput libo, at isang libo, dalawang libo, tatlong libo, apat libo, limang libo, fifty-five thousand pesos.
Artasa.
T V five.
Okay lang po at basta po sa inyo, magpagaling po kayo mabuti at sabi nyo nga, gusto nyo humaba pa ang buhay nyo para sa mga apo nyo. Pag maganda po ang hangarin natin, pagpapalain po tayo, nanay. Palakasin pa po kayo. At mabuhay kayo ni tatay hanggang gusto nyo.
Thank you, Mayor.
Mabuhay!
Ang total na napanalunan nila ay seventy thousand plus mga regalo.
Ay. Yeah.
Congrats po.